Bukas po holiday dahil Labor Day at paalala sa mga magsha-shopping sa mga mall. Maging alisto po kayo. Nagbabala mga otoridad sa isang modus operandi ng mga mandurukot na madalas isang grupo kung sila ay mambiktima. Exclusive, nagpapatrol, Maan Macapagal.
Kuha ang CCTV na ito sa isang supermarket sa Makati noong April 11. Habang palapit ang biktima sa food counter, sinusundan na siya ng mga suspect. Si suspect number 1 ang nakaputing blouse na may hawak na isang tray ng sushi. Suspect number 2 ang lalaking may grocery basket. Suspect number 3 ang babaeng may hawak din ng grocery basket. At suspect number 4 ang matandang lalaki na kunwari tumitingin din sa food counter. Kunwari hindi sila magkakilala. Pinalibutan nila ang biktima na nagbabayad sa counter. Sa unang beses, hindi nakuha ng suspect number 1 ang wallet sa loob ng bag ng biktima. Habang muling bumubuelo, inutusan ng suspect number 2 na lapitan pa ng mga kasama ang biktima. Itinakip nila ang mga dalang basket at dinikitan pa ng matanda. Nakuha nila ang wallet saka sila naghiwa-hiwalay. Nitong April 25, nahuli ang dalawa sa mga sospek habang gumagala na naman sa mall. Pero napakawalan din dahil walang biktima nagsampa ng reklamo laban sa kanila. Ganito rin ang modus sa CCTV ng isa pang mall noon. Tinabihan ng dalawang babaeng sospek ang isang biktima habang namimili ng damit sa rack. Target nila ang kanyang shoulder bag. Ikinover nila ang mga damit para hindi sila mahalata. Nakatakas sa mga sospek at natangay ang laman ng shoulder bag. Ayon sa pulisya, minsan ay umaabot pa ng lima ang miyembro ng grupong nambibiktima. Payo ng pulisya, gumamit ng bag na may zipper at maging alerto kahit pa nasa loob pa ng mga establishmento. Maan Macapagal, ABS-CBN News.